Ako si Santos, isang endocrinologist, at ibabahagi ko sa iyo ang isang makapangyarihang lihim na maaaring magbago ng iyong buhay. Maghanda upang matuklasan kung paano mababago ng Glucocalm ang iyong kalusugan at kagalingan. Isipin ang pagiging malaya mula sa patuloy na takot sa mga nakapipinsalang komplikasyon ng diabetes. Sa Glucocalm, makakamit mo ang kalayaan na hindi mo inakala na posible. Ito ay hindi lamang isang malabong pag-asa, ito ay isang katotohanan na abot kaya mo. Sa paglipas ng mga taon, nakita kong binago ni Glucocalm ang mga buhay sa mga nakakagulat na paraan. Ito ay hindi lamang isa pang suplemento, ito ay isang kumpletong solusyon na idinisenyo upang maghatid ng mga tunay na resulta. Isipin ang iyong sarili na may panibagong enerhiya, hindi na talamak na pagkapagod o mga limitasyon na ipinataw ng diabetes. Ngunit narito ang pinakabuod, sa napakaraming imitasyon sa merkado, mahalagang matiyak na nakukuha mo ang tunay na produkto. Pagkatapos ng lahat, ang iyong kalusugan ay hindi isang bagay na dapat mong pagsamantalahan. Ang orihinal na Glucocalm ay makukuha lamang sa opisyal na website, kung saan mayroon din itong espesyal na diskwento. Para matulungan ka, iiwan ko ang link sa paglalarawan ng video na ito. Huwag hayaang dumaan sa iyong mga daliri ang pagkakataon para sa isang mas malusog na buhay. Sa Glucocalm, maaari mong kontrolin ang iyong kalusugan at mabuhay ng walang limitasyon. I-click ang link sa ibaba at gawin ang unang hakbang patungo sa mas maliwanag na hinaharap na puno ng mga posibilidad. Ang iyong kalusugan at kaligayahan ay naghihintay para sa iyo. Oras na para kumilos at baguhin ang iyong buhay para sa mas mahusay. Salamat sa panonood hanggang sa dulo at sana natulungan kita sa video na ito. Kung mayroon kang anumang mga katanungan, iwan ang mga ito sa mga komento at ikalulugod kong tulungan ka.